Paano nga ba malulunasan ang pananakit, pamumula at panlalabo ng mga mata? At sa tulong din ng prayer ni Brother John D. At sa pagsasaliksik ni Brother Chris upang makita at malamang natin kung paano siya makakatulong sa mga nangangailangan tungkol sa mata. Halika at ating pakinggan at naway makatulong nawa sa inyo. Ang pananakit, pamumula at panlalabo ng mata ay maaaring senyales ng iba't ibang issue sa kalusugan ng mata. Narito ang ilang tips at posibleng hakbang na maaari mong gawin upang maibsan ang mga sintomas na ito. Una, pahinga sa mata, eye rest. Kung nagwo-work sa computer o nagbabasa ng matagal, gawin ang twenty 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 rule. Bumangon at tumingin sa layong twenty metro ng twenty segundo bawat twenty minuto para mapahinga ang iyong mata. Pangalawa, pabasa ng mata, eye reading. Gamitin ang mga patak o solusyon ng mga mata upang mapabasa ang mata at maibsan ang pamumula at panlalabo. Pangatlo, ilagay ang cold compress. Apply cold compress. Maglagay ng malamig na compress sa mata upang mapabuti ang pamamaga at pamumula. Pang-apat, iwasan ang pagkamot sa mga mata. Avoid scratching eyes. Huwag kamutin ang mga mata para maiwasan ang impeksyon. Panglima, iwasan ang paglagay ng mga iba't ibang bagay sa mata. Avoid putting different objects in the eyes. Huwag maglagay ng mga bagay na hindi recommended ng mga doktor tulad ng cotton buds sa mata. Pang-anim, mag-consult sa doktor. Consult a doctor. Kung ang sintomas ay patuloy o lumala, mahalaga na magpatingin sa doktor o sa specialist ng mata upang makakuha ng tamang diagnosis at lunas. Sa huli, ang pangangalaga sa mata ay napakahalaga upang mapanatili ang kabutihan ng iyong paningin at kalusugan ng mata. Kung may mga sintomas ng pananakit, pamumula, at panlalabo ng mga mata, mahalaga na agad itong agarang aksyonan upang maiwasan ang komplikasyon at makamit ang maayos na kalusugan ng mata.
Anumang panahon, anuman ang sitwasyon, pananampalataya sa Diyos ang sagot. Subscribe to Bro Cris Channel at Reels Bro Cris Montadraya Junior now para sa pangaral at payo mula sa Panginoon.
Thanks God, nawa nagustuhan nyo ang video. Sa ngayon lang po nakapanood ng video ay follow nyo po si Brother Chris sa kanyang YouTube. Please subscribe at Bro Cris Channel at follow sa kanyang Reels at like, comment, and share. Thanks for watching and listening. God bless you.